Sinayang ng Gilas Pilipinas ang double-digit lead nang bumagsak sila laban sa Angola, eighty to seventy, sa panibagong heartbreaker sa kanilang FIBA World Cup bid sa Smart Araneta Coliseum. Sa pagkatalo, ang Gilas ang nag-iisang winless na koponan sa Group A sa zero to two. Naghahabol sa fifty-two to fifty-six patungo sa huling quarter, ang Gilas ay mukhang walang sigla habang inukit ng Angola ang kanilang depensa. Isang pares ng three-pointers ni Gerson Goncalves at isang elbow jumper ni Gerson Domingos ang nagtulak sa kalamangan sa labing isa, sixty-six to fifty-five, para sa Angola may seven oh one natitira sa laro. Simula noon, hindi na lumingon pa ang Angola, lalo na sa kanilang swarming defense. Sinubukan ng Pilipinas na bumalik matapos ang isang and one play na na-convert ni A J Edo at isang pares ng free throws ni Kai Sotto, seventy-three to sixty-eight, ngunit nakascore ng isang dagger three-pointer si Domingo sa nalalabing forty-seven point five seconds. Nasa must-win mode ngayon ang Gilas, habang sinusubukan nilang isalba ang kanilang pag-asa sa FIBA World Cup laban sa Italy. Maghaharap ang dalawang koponan sa Martes, eight P M Nangunguna sa Group A ang Dominican Republic na may two to zero win-loss rate. Ang Italy at Angola ay may parehong record na one one. Ang Gilas ay hindi pa rin totally eliminated, ngunit kailangan nila ng napakaraming bagay para umabanti. Kailangan nilang manalo laban sa Italy sa Martes at pag-asang talunin ng Dominican Republic ang Angola para iset up ang three-way tie sa one to two. Pinangunahan ni Jordan Clarkson ang Gilas na may twenty-one points, ngunit umiskor lamang ng seven out of twenty-two field goal.